Good afternoon, good afternoon mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolana ng All Around Tindera. So today, Saturday, as usual, routine tayo sa palengke day. Pumunta tayo ng palengke kahit kahapon ay pumunta tayo ng bayan kasi yun nga, nagbayad ako ng uh, yung bill ng tubig ni Father. So yun, kaya napunta tayo ng bayan. So, syempre, hindi naman kumpleto yung mga pinamili natin. And then, yung benta kahapon, so dala natin para ipamili pamili uli na kung anong wala at kung anong kulang. So, ayan mga kasari, syempre, ganun ang realidad ng merong tindahan, mamalengke kung anong kulang. So, buti kung lagi tayong merong budget o meron tayong pondo para pamimili or meron tayong para sa pang-stock. So, ngayon, syempre, yung puhunan ko, puhunan ng isang gaya ko is paikot-ikot lang pag nabenta at nakaipon. So, pupunta ng bayan para, syempre, yun nga, bilhin kung anong wala sa atin. So, yun, kahapon nga pala, ay nag-ayos ako dun. Yun, yung lagayan ko ng mga Lucky Me, pansit canton dun sa may ano. Hindi ko namalayan na dun pala sa dulo ay meron ng inanuhan ng mabait. So, yan, may pansit canton and Lucky Me. Yung nginatngat talaga ng aking mabait na hindi ko siya alaga. So, basta si mabait nakapasok. So, yan. Kaya, so ano yung dapat natin gawin para maiwasan yung hindi mangat-ngat ang ating mga pansit canton in mga Lucky Me? Kasi yan ang pinupuntirya ng mga mababait. So, ayan, bumili ko ng, ayan mga kasari. Ayan. Ganitong Tupperware. So, trendy box siya. So, ayan, bumili ko. one fifty. So, sabi ko, wala na bang tigsandaan? Sabi ko, wala na. Diyos ko, sa iba nga is one seventy yan. So, hindi, hindi na ako nakatawad kay Suki. So, pero yan, kasya na yung Lucky Me. Pero, katunayan, bibili pa ako ng isa kasi pang Lucky Me lang to eh. Yung para sa pa sa pansit canton. Kasi yun, nakapamalengke na ako. May, may nasobra pa naman. Dumaan ako kay Suki ko ng bilihan ng mga ganito. So, yan, bumili tayo para hindi pasukin ng mabait. Kasi meron akong Tupperware din, lagay ng, ng harina. So, talagang pinasok rin. Hindi ko alam kung langgam o talagang mabait. So, ayan. Ayan yung nginat-ngat nga sa akin. Pakita ko sa inyo, mga kasari. Ayan. Lugi na agad tayo. So, ayan. Nginat-ngat ng mabait. Halos makalahati. And then, yan. Yung <coughs> Lucky Me chicken.
Bye-bye. Apat na pula.
Ano. So, kaya yan. Naisip ko bumili ng ganito. Pero maghahagilap ako baka sa kitchen ko ay merong ganito pa. So, hindi na ako bibili. So, ayan mga kasari, para maiwasan di pasukin ng mabait, para hindi tayo, ayan, lugi na agad tayo nito. Pipino lang naman yung tubo natin dito. So, ayan, sayang. Lutuin ko para sa aso. Hindi naman siya maanghang. So, kinakain to ng aso. Ito, chicken. Diba, sayang halos mga lahat na. Kampante ko kala kung, kasi matagal na walang pumapasok na mabait dito. Wala. Kasi, yun nga, nung magpakisami kami ay wala na talaga. So, ayan, nung mag-ayos ako kasi inaano ko kung anong mga kulang. Kasi, di ba, kinabukasan ay mamamalengke ko, yun. Nakita ko yun. Kaya, ayan, napabili tayo ng Tupperware na ganire. So, ito, iyan yung mga pinamili ko. Yan, mga chichirya, yun yung isang box, and then yung isang karton. So, ayan, ito, yung boom na boom, pang apat singko, and then ito pang piso. Ito, mga gulay-gulay, sibuyas, bawang. Ayan. Sibu ay, ayan, nabutas na. And then, bili ko ng gulay. Yung gulay, ang mahal ng kilo ng gulay. Kalamansi, luya, may pipino, may sigarilyas. So, yun. And then, gaya ng dati, ang tinapay ay hindi nawawala. So, ayan, may bago na naman akong nakita. So, ayan. Emoji here. Head. And then, yung B-flow. So, ayan, mga kasari. Ala, may parang nangangatila naman ko. So, ayan. And then, ayan, bumili pala ako ng garapon para sa peanut butter straw. Kasi gagawa naman ako, siguro bukas magpapagiling ako ng gagawing peanut butter. So, kailangan, syempre, lutuin muna natin yung mani. So, ayan, then, bili ko ng notebook, ballpen, ayan, notebook, graphing paper, ayan, notebook, ilang peraso lang. Kasi pag may naghahanap. And then, yun, cotton.
Nabili ko ng pangsabit-sabit. Pangsabitan. And then, ito, white out, correction tape. Pambalot. Oh, Meron pa naman yan, dinagdagan ko lang yan, pang correction tape. Ngayon ilang piraso lang kasi mga ilan-ilan lang naman yung naghahanap. Kasi lalo na ngayon, syempre, palengke days yung mga ibang nanay, bibili na sa bayan. So, yung mga pang ano lang yan. Yung mga walang pang emergency sa tindahan na lang pumupunta. So, ayan. Ayos-ayos muna tayo ng ating mga pinamili. So, ayan. Ito pala ay nabili ko sa, ano, ayan. Pang pan score, pang is-is ba? Parang Scotch Brite. So, sale siya. So, bumili tayo ng, ayan, twenty, ay, ito, sampung piraso. So, kalahati ang tubo natin, murang bentahan natin dito. So, ayun guys, yan na muna. Yung mga pinamili ko, i-display ko na muna. Ah, sobrang kalat na naman. So, minsan, di ko alam kung saan ako magsisimula. Kasi nagbebenta ka, and then, titignan mo sa labas, yan, makulimlim nga, may mga sinampay. So, ayan, ang mga buhay ng mga tinderang all around. So, lahat ginagampanan mo. Ako lang mag-isa dito, yung anak ko pumunta ng school. And then, yung dalawang pamangkin ko pumunta sa tatay ko. So, ako lang mag-isa. So, kaya naman, kaya lang, ayan, napaka-disarrange ng aking tindahan. So, ayun yung pala yung itlog. Nako, kamahal, eight fifty, eight seventy-five yung isa. So, binibentahan natin is sampung piso. So, meron din tayo ng one twenty-five cent sa isang itlog. So, kamahal, ganyan talaga pag December na. Pati yung mga sibuyas, yung pinakababa na ay forty. So, yun ang medyo maganda-gandang klase. Kasi syempre, December, December na. So, ganyan talaga. So, yun mga kasari, ayan, display, display ko na muna. At i-haul ko sa inyo yung mga pinamili kong konti. Konti pero laki na ng halaga kumpara noon. Pero ngayon, yung five K mo, so konti na lang yung nabibili. So, ayun mga kasari, display, display muna tayo. Ayan, i-haul ko sa inyo ang aking mga pinamili. So, ayan yung mga pinamili ko. Ayan, isang plastic na chicheria. Ayan, bili pala ako ng walis tingting. Kasi wala na akong walis. So, ayan, bili ko ng malalaking chicheria. So, ayan, dyan ka na muna. Mamaya na kita ayusin. And then, ito yung mga kanton. Ayan, yung mga dilata nasa ilalim. Yan, magic sarap. So, ayan, ito pa yung isang binili ko sa isang wholesaler.
So, yan. Mga chichiryang malaki. Ayan, chichiryang malaki. And then, ayan, bumili pala ako ng ganito. Dikit na siya. Save fifteen pesos yung tatluhan. one seventy-four. one seventy-four siya. So, ayan, bumili ko ng dalawang, ano. So, ayan, bumili ko ng beer. And then, yan. So, yun, yung soft drinks sa one point five is pumapatak na fifty-eight pesos lang siya. So, pag individual, ang bili mo is sixty-three isa. So, yun, fifty-eight lang. Sale, dikit na. So, kailangan, di ba, tatluhan. So, nakakaminos ka na. Nakaka-discount ka na doon. So, yan. Ayan, magdi-display na ako ng mga chichirya kasi yan na lang ang estado ng aking harap ng aking tindahan. So, ayan, tahimik. Tahimik ang maliit na kalsada dito sa amin papuntang school. So, ay magdi-display-display muna ako kasi tingnan niyo naman. Ayan, ang aking tindahan. So, bungi-bungi na. So, ayan. Pero yung tindera ay hindi pa naman bungi. <laughs> So, ayan, joke lang. So, ayan, ayusin na muna natin. Display na display na muna tayo kasi para magmukhang tindahan na naman. So, maganda naman yung pangortina natin dyan ng mga chichirya. So, pasensya na kayo. Yan, yan mga kasari. Ang gulo ng aking tindahan. So, ganyan talaga. Wag na magtaka. Kahit sino naman na merong tindahan ay ganyan. Pag, pag bagong kapama, bagong pamalengke. So, yun pala. Bumili ko ng isang galon na gaas. And then, yan. Ayan, yung apat na box na cola first. So, yan, yung, yan yung dati pa. So, yan, pasensya na kayo. At yan ang aking tindahan, makalat sa ngayon. So, pero pag, pag na-display na natin yan, so, magiging okay na naman yan. Maaliwalas naman sa mata. So, ngayon kasi, pagdating, syempre, gumawa ako ng, ah, pananghalian namin kasi hindi naman masyado naaasahan tong mga kasama ko. So, kung papaniwala mo yan, eh, tsaka mga mga naglaba. So, kaya yan, ako na mag-arrange, mag-aayos yun. Tingnan nyo naman yung mga biskwit ko. Ayan, tumba-tumba, may, hindi mo alam yung posisyon nila. Kawawa naman. So, i-display, display na muna tayo mga kasari. So, pasensyahan nyo na ang aking tindahan. Huwag nyo naman akong ibabas. Kasi talagang mahirap pag solo ka. Solo kang nagmamanage ng iyong tindahan. So, mahirap as in. Kasi yung mga kasama ko ay basta lang umupo, magbenta. So, kaya ako pa rin. So, syempre, po-, focus ka. Syempre, ika-, obligasyon mo. Ikaw, sa'yo talaga nakasalalay yung mga pagdi-display. Kasi minsan, syempre, pag di-display nila, tapos hindi naman, hindi naman maganda sa paningin mo at hindi mo naman gusto, edi ikaw na lang. Kaya minsan, okay lang na magbantay lang kako kayo dyan, ayusin yung pagbibenta, huwag kukupit, char. Hindi naman sila maano, hindi naman malikot yung mga kamay nila. So, ayusin yung pagbibenta, basta lagi may tao dito. Kasi once na walang tao, syempre pupunta sa kabila yung mga tumer natin. So, sayang naman. So, yun nga, hinihintay natin yung mga tumer. So, hanggang dito na lang muna mga kasari. Kasi display-display muna tayo. Baka abutin tayo ng gabi. Kasi syempre, ayan, titingnan ko sa labas. So, kanina nakapagsunog na ako ng mga tuyong dahon, ng mga basura na bubulok, pwedeng sunugin. So, yan. Kaya medyo hapon na tayo makapag-display. So, baka abutin na naman ako ng gabi nito. Gagawa pa ng tubig, yelo. So, pasensya na kayo mga kasari sa aking tindahan. So, please, kung hindi pa ko, hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification para update po kayo sa aking mga videos na i-upload. So, sa hanggang sa muli mga kasari, please support Myrna Lopez, ang Bicolanang All Around Tinder. So, thank you mga kasari. Love, love, love. So, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. At display-display na muna tayo sa ngayon.